Pagbasa mula sa mga gawa ng mga apostol. Nang sumapit ang araw ng Pentecostes, nagkatipon silang lahat sa isang lugar at biglang narinig ang isang ugong mula sa langit, animoy hagunot ng malakas na hangin at napuno nito ang bahay na kinaroroonan nila. May nakita silang wari mga dilang apoy na lumapag sa bawat isa sa kanila at silang lahat ay napuspos ng Espiritu Santo at nagsalita ng iba't ibang wika, ayon sa ipinagkaloob sa kanila ng Espiritu. May mga Hudyong buhat sa iba't ibang bansa na naninirahan noon sa Jerusalem, mga taong palasamba sa Diyos. Nang marinig ang ugong na ito, nagdatingan ang maraming tao. Namangha sila sapagkat sinasalita ng mga alagad ang mga wika nila. Sa kanilang pagtataka ay kanilang nasabi, "Hindi ba Galileo silang lahat? Bakit ang atin-ating katutubong wika ang naririnig natin sa kanila? Tayo'y mga taga-Parsya, mga taga-Media, mga taga-Elam, mga naninirahan sa Mesopotamia, sa Judea at sa Capadocia, sa Ponto at sa Asia. Mayroon pa sa ating taga-Phrygia at Panfilia, Ehipto at sa mga saklaw ng Libya na sakop ng Cirene, at mga nakikipanirahang mula sa Roma, maging mga Hudyo at mga naakit sa Judaismo. May mga taga-Kreta at Arabia pa rito. Paano sila nakapagsasalita sa atin-ating wika tungkol sa mga kahangahangang gawa ng Diyos? Ang Salita ng Diyos. Espiritu mo'y suguin, poon tanayong baguhin. Pinupuri ka, Poong Diyos, nitong aking kaluluwa. O Panginoong Diyos, kay dakila mong talaga. Sa daigdig ikaw poon kay rami ng iyong likha. Sa dami ng nilikha mo'y nalaganapan ang lupa. Espiritu mo'y suguin, poon tanayong baguhin. Natatakot mga matay kung kitlin mo ang hininga. Mauuwi sa alabok pagkat doon mula sila. Taglay mo ang espiritu upang buhay ay ibalik. Bagong buhay ay dulot mo sa nilikha sa daigdig. Espiritu mo'y suguin, poon tanayong baguhin. Sana ang iyong karangalay manatili kailanman, sa lahat ng iyong likha ang madamay kagalakan. Ang awit ng aking puso sana naman ay kalugdan, habang aking inaawit ang papuri sa may kapal. Espiritu mo'y suguin, poon tanayong baguhin.
Pagbasa mula sa unang sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Korinto. Mga kapatid, hindi masasabi ninuman, Panginoon si Jesus, kung hindi siya pinapatnubayan ng Espiritu Santo. Iba't iba ang kaloob, ngunit iisa lamang ang Espiritong nagkakaloob ng mga ito. Iba't iba ang paraan ng paglilingkod, ngunit iisa lamang ang Panginoong pinaglilingkuran. Iba't iba ang mga gawain, ngunit iisa lamang ang Diyos na sumasa lahat ng taong gumagawa ng mga iyon. Ang bawat isa'y binigyan ng kaloob na naghahayag na sumasa kanya ang Espiritu para sa ikabubuti ng lahat. Sapagkat si Kristo'y tulad ng isang katawan na may maraming bahagi, bagamat binubuo ng iba't ibang bahagi, iisa pa ring katawan. Tayong lahat, maging Hudyo o Griego, alipin man o malaya, ay bininyagan sa iisang Espiritu upang maging isang katawan. Tayong lahat ay pinainom sa isang Espiritu. Ang Salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Kinagabihan ng linggo ding iyon, ang mga alagad ay nagkakatipon. Nakapinid ang mga pinto ng bahay na kanilang pinagtitipunan dahil sa takot nila sa mga Hudyo. Dumating si Jesus at tumayo sa gitna nila. "Sumainyo ang kapayapaan," sabi niya. Pagkasabi nito, ipinakita niya ang kanyang mga kamay at ang kanyang tagiliran. Tuwang-tuwa ang mga alagad nang makita ang Panginoon. Sinabi na naman ni Jesus, "Sumainyo ang kapayapaan. Kung paanong sinugo ako ng Ama, gayon din naman sinusugo ko kayo." Pagkatapos, sila'y hiningahan niya at sinabi, "Tanggapin ninyo ang Espiritu Santo. Ang patawarin ninyo sa kanilang mga kasalanan ay pinatawad na nga. Ang hindi ninyo patawarin ay hindi nga pinatawad." Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Mula sa ating mga pagbasa, ang biyaya po ng Espiritu Santo ay hindi lamang kapatawaran at pagkakaisa. Biyaya rin ng Espiritu Santo ang pagkakaiba-iba at ang pagkakaisa sa gitna ng mga pagkakaiba-ibang ito. Mula po sa ating unang pagbasa sa Gawa ng mga Apostol, biniyayaan ang mga alagad na makapagsalita sa iba't ibang wika. Ngunit iba-iba man ang kanilang wika, nagkakaisa naman sila sa pagkakaunawa.
Sa ikalawang pagbasa mula sa unang sulat ni San Pablo sa mga taga-Korinto, ang sabi, iba-iba ang kaloob, ngunit iisa ang Espiritung nagkaloob. Iba-iba ang paglilingkod, ngunit iisa ang Panginoong pinaglilingkuran. Iba-iba ang mga gawa, ngunit iisa ang Diyos na sumasalahat. Katulad ng ating katawan, iba-iba ang mga bahagi, ngunit iisa pa rin ang katawan. Kaya tayong lahat, katulad nito, iba-iba ang ating lahi, iba-iba ang ating katayuan sa buhay, ang ating mga katangian, ang ating mga kakayahan, iba-iba ang mga prinsipyo at mga paninindigan. Ngunit kabilang tayo sa iisang sangkatauhan, iisang bayan o pamilya ng Diyos at iisang katawan ni Kristo. Paano po natin tinatanggap ang pagkakaiba-iba? Sa maraming pagkakataon, ang kaibahan ang dahilan ng mga pangkatan, grupo-grupo, hati-hati, kanya-kanya. Ang kaibahan ang dahilan ng mga hidwaan, ng hindi pagkakaunawaan, kalituhan at kaguluhan. Ang kaibahan din ang dahilan ng walang pakikialam o malasakit natin sa isa't isa. Sapagkat dahil iba, hindi natin kakampi. At kung hindi kakampi, baka kaaway o kaya wala na lang tayong pakialam sa kanila. Alalahanin po natin na biyaya ng Espiritu Santo ang ating pagkakaiba-iba. At ito ay nakalaan para sa ating kabutihan. Isipin na lamang ninyo kung tayo ay pare-pareho. Tiyak na tiyak, maraming kulang at maraming pangangailangan. Sa ating pagkakaiba-iba, mas mayaman ang ating karanasan. Mas natutugunan natin ang mga pangangailangan at mayroong kaayusan at kasiguruhan sa buhay. Ngayong linggo ng Pentecostes, inaalaala natin ang pagpanaog ng Espiritu Santo. At sa pagpanaog ng Espiritu Santo, tanggapin natin ang biyaya ng kapatawaran. Humingi tayo ng tawad at magpatawad sa mga sakit, karahasan, pagkakahati-hati, kawalang malasakit, at iba pang mga kamalian na itinulak ng hindi natin pagtanggap at pagpapahalaga sa ating mga pagkakaiba-iba.
Tanggapin din po natin ang biyaya ng pagkakaisa sa gitna ng pagkakaiba-iba. Kaya nating magkaisa kung magpapasya tayo na makiisa. Ang mga kasapi ng pamilya, ng barkada, ng parokya, ng sambayanan, iba sa atin, ngunit ating kaisa dahil pinili natin na maging kaisa nila. At pangatlo, tanggapin din natin ang biyaya ng kapayapaan na nakaugat sa paggalang at pagtanggap natin sa ating mga kaibahan. Sa pagpanaog po ng Espiritu Santo, isinilang ang ating simbahan. Kaya happy birthday po sa ating lahat na bahagi ng iisang simbahan. At ating pansinin, sa ating simbahan, napakaraming pagkakaiba-iba. Ngunit tayo ay nananatili na iisa. Ito rin ay patotoo na ang pagkakaiba at ang pagkakaisa sa gitna ng pagkakaiba ay biyaya ng Espiritu Santo. Sa maraming pagkakataon, ang ating makakasalamuha ay iba sa atin. Ang mga minamahal natin, matatagpuan nating iba rin sa atin. Hindi natin lagi katulad ang ating kapwa sa maraming bagay. Ngunit magpasalamat tayo sa gitna ng lahat ng ito, sapagkat ang pagkakaiba ay nagmumula sa Espiritu Santo. Tanggapin natin ang biyaya ng pagkakaiba-iba, kung paanong tinatanggap din natin ang biyaya ng pagpapatawad, ng kapayapaan, at ng pagkakaisa. Manalangin po tayo. Panginoon, hindi madaling tanggapin ang hindi namin katulad, ang hindi sang-ayon sa aming mga inaasahan. Ngunit nagtitiwala kami na kahit ito ay biyaya mula sa iyong karunungan at kapangyarihan, isugo mo sa amin ang Espiritu Santo upang pagharian ang aming kalooban ng pagkakaisa, kapatawaran at kapayapaan sa aming napakaraming kaibahan. Sa iyo ang papuri, ngayon at kailanman. Amen. At pagpalain po kayong lahat ng makapangyarihang Diyos, Ama at Anak at Espiritu Santo. Amen.